Ito nga pala ang Shilan Bechtel Road. Ayan mga Lods, ito ang view na makikita ninyo dito sa Shilan Viewdeck. What's up mga Lods? Another beautiful day para mag-ride. Kaso saan ba tayo pupunta? Hindi ko rin alam. Pero, teka, may naisip akong magandang puntahan. Tara, samahan nyo ako. Let's go! So mga Lods, ito yung naisip kong puntahan. Pupunta tayo ng Shilan Viewdeck. Actually, nakita namin ito noon nung huling punta namin nung pumunta kami sa Kasakmall Etag TV. So nadaanan namin. Gusto ko sanang huminto kaso medyo parang umuulan tsaka madulas. Sabi ko na lang noon na babalikan ko rin yan isang araw. So I think this is the day. So babalik tayo dun ngayon para tignan natin. Solo ride pala ako ngayon. Wala po si Bunny, yung aking OBR partner. Eh, busy daw siya, nagtuturo. So eto na, ako na lang muna. Wala nga lang akong tagakuha ng video habang nakaangkas siya. Na-curious lang talaga ako kung anong pwedeng makita doon kasi nung dinaanan nga namin, nagandahan talaga ako although medyo foggy. Kaya naman sabi ko mag-aantay ako ng magandang timing. So ito mukhang sa tingin ko maganda ng araw. Actually pati yung kalsada napakaganda rin. Ganito yung mga, alam ko naman tayong mga riders, ganito yung hinahanap natin, yung mga liko-liko, ganyan. Tapos walang masyadong mga sasakyan. By the way, ordinaryong araw lang ngayon. Hindi tayo pumunta ng weekend. Pag weekend kasi alam naman natin maraming namamasyal. Kaya sinamantala ko nang pumunta doon. Anyway, malapit lang naman. Ang paalam ko nga, sabi ko pupunta lang ako palengke saglit. Ayun, tanaw ko na yung view deck. Tara, buwelta tayo. Hanap lang tayo ng diretsong parte. Huwag tayo dun sa blind curve. Alam niyo na, rule number 1, huwag magbuelta sa may kurbada. Oh, tulad nun, bigla na lang may sumulpot. Ayan mga Lods, andito na tayo. Ang ganda nga, para tayong nakasakay sa eroplano, di ba? Lipat natin, baka tayo masagi ng truck. Ito nga pala ang Shilan Bechtel Road. Bypass siya ang Buklao Road to Halsema Highway. Tara, akyat tayo sa view deck mga Lods para makita natin ng mas maganda ang view.
Ayan mga Lods, ito ang view na makikita ninyo dito sa Shilan Viewdeck. Di ko nga lang alam kung anong pangalan ng lugar doon sa baba. Yung bundok na malayo doon, parte ng Bokod Benguet yata yun eh. Tapos dito, part ng La Trinidad pa rin. So ito na, kukuha na natin ng aerial view. Hanggang dito na lang mga Lods. Remember, hanggat may kalsada, mag-ride ka.